Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po ah, ang ating Pangulo. Ah, buti po ah, dumalaw sa mga sundalo natin na nakipaglaban sa teroristang ah, grupo na Maute sa Marawi. Ito po ay last year pa. Last year pa po naganap ito, yung bombahan po. Yung binomba po ng teroristang grupo na ito. Eh, ngayon, dumalaw po ang Pangulong Marcos doon sa mga sundalo. At uh, pakinggan po natin. Saka po tayo magkomento mga katambay.
Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga sugatang sundalo na may mahalagang papel sa operasyon laban sa Dawlah Islamiyah Maute Group o D I M G. Apat sa mga ito ay pinagkalooban ng medalya ni P B B M. Binigyan din ni Pangulong Marcos ang labindalawang sugatang sundalo ng Special Financial Assistance. Ang mga sundalong ito ang sumagupa sa D I M G na sangkot sa pambobomba sa Mindanao State University noong nakaraang taon.
Yan po mga katambay. Ah, iko-correct ko lang din po, itatama ko lang. Eh, una-una, hindi po si President Marcos po ang nagbigay ng assistance puro sa... Siya lang po ang nagbigay. Pero yung pera po, galing po sa atin yun, sa taong bayan. <laughs> Hindi po kay Pangulong Marcos. For correct lang po. <laughs> Pilipino po ang nagbigay ng tulong at assistance doon sa mga sundalo nating bayani. Ang nag-abot lang po ang Pangulo bilang siya yung binoto nating Pangulo ng ating bansa. Lahat po ng lalabas sa kamay at bulsa ng ating Pangulo ay galing po sa kabang yaman ng taong bayan. Mga katambay, for correction lang po. Ah, yan po ang ating Pangulo. Ito po ay naganap itong pakikipagbakbakan ng ating mga bayani sundalo last year pa. Last year. Pero salamat po. Salamat naman po. At uh, bago sumapit ang araw ng mga puso, eh nabisita po ng Pangulo ang ating mga bayaning sundalo na binigyan naman ng parangal at mga assistance. Eh, kaya nga lang po nakakalungkot. Eh, last year pa yon. <laughs> Di ba ba? Ni hindi na nga rin nga nagpunta po ang Pangulo doon sa kaganapan po doon sa Marawi. Di ba? Yung naganap na bomba, hindi na rin po siya nakita ron. Di po ba? Eh, ngayon po, nakita siya, February na, nung pumunta po siya noon sa mga sundalong sugatan na nagpapagaling po sa ospital. Eh, yun nga po nakakalungkot. Ibang-iba po talaga ang Ang mga bawat presidente ng ating bansa, may mga iba-ibang katangian tayong nakikita. Yung kay PNoy, inabutan po natin, katangian ni PNoy, di po ba, nagkaroon ng malaking trahedya. Yung S A P forty-four, ang inuna ni PNoy, kung natatandaan po natin mga katambay, imbis na salubungin at bigyan ng, you know, respeto ang mga bayani na S A P forty-four, ang inuna ni PNoy, kung alam po natin lahat, natatandaan natin, yung isang car dealer ng Japanese, I think, uh, Mitsubishi, something like that. Doon nag-cutting ribbon ang uh, Pangulong PNoy. Di ba ba? <laughs> Kisa salubungin, uh, papunta rito sa airport, sa Manila Airbus o something, uh, anong airport yung pinagbabaan nila sa atin dito sa mga na-, namayapa natin bayani na sa forty-four. Ito naman po kay Pangulong Marcos, eh, meron po siya mga travel noon. Uh, marami po siya naka-schedule na travel palabas ng bansa. Etong huli po nga eh, dito po sa Vietnam, di ba ba? Noong mga nakaraan lang. Kaya hindi ma-, hindi naasikaso, di umano, sa pananaw ni Kamanong, na puntahan agad-agad yung naging karahasan at pagpapasabog ng mga teroristang grupo na Maute, dahil nga ang Pangulo eh marami schedule, di ba? Yun naman po yung kanyang, kanyang, uh, nagi-, nakikita ni Kamanong na dahilan, di ba? Hindi po katulad ni Pangulong Duterte, eh nakita po natin yung pagkakaiba. Pagka merong ganyang mga terorista na ginagawa na hindi maganda sa, sa ating bansa, tinututukan niya, nakatutok, at mismong siya, ora mismo, pinupuntahan niya, mga katambay, di ba? Nakita niyo naman po, for example, kung natatandaan natin, si Pangulong Duterte, noong mga time na nagkaroon ng Marawi, di ba? Ito, ito ring grupo na ito, mga terorista, di ba? Sinakop nila ng mga terorista itong Marawi, di ba? Nasaan ang Pangulo ng time na yon? Nasa biyahe. Meron siyang special visit na kinumbida siya ng Russia. Kung natatandaan natin, mga katambay, nasa Russia siya nung pum-, pumuputok yung i-, yung issue dito at nabalitaan niya na nagkakaproblema ng Marawi. Meron pa siyang natitirang ilang araw na bisita, state visit sa Russia. Iniwanan niya. Bumalik siya ng Pilipinas, iniwanan na lang niya yung sekretary doon. Siya na magpapatuloy kung ano man ang mapagmimitingan, di ba? Ganun ang presidente, commander-in-chief, na talagang nakita natin kung paano yung pagmamahal niya sa bayan na talagang hindi niya talaga papayagan na masakop tayo ng mga terorista, di ba? Saka talagang pinuntahan niya.
In action, di ba? Kahit delikado, pumupunta siya ron sa front ng bakbakan, di ba? Ilang beses siya nagpunta ron sa Marawi. At yung mga pulis na namamatay, pinupuntahan niya isa-isa yon, mga katambay, mga pulis. Yung mga nasusugatan, pinupuntahan niya sa mga ospital yon, personally. Di ba ba? Yun ang nakikita ni Kamano na pagkakaiba ng mga commander-in-chief. Ito po ngayon, si Pangulong Marcos, eh, buti naman nagpunta kahit late na. February na, di ba? Ah, wala pa wala po tayong magagawa. May kanya-kanya nga po katangian ng mga presidente. At ang ating presidente nakatutok po sa foreign investor. <laughs> Kaya marami pa pong marami pa po tayong aabangan na susunod na kabanata sa ating presidente na talagang uh, manghihikayat at lalabas at lalabas ng maraming beses para manghikayat ng foreign investment sa ating bansa. Siguro, sa nakikita ni Kamano, eh, kailangan maraming foreign investment para bumaba ang kilo ng bigas. <laughs> Di ba ba? Nakakalungkot lang. Uh, yun lang po ang nakikita ko dito, mga katambay, na ibang-iba ang bawat presidente ng ating bansa. May kanya-kanya silang katangian. Bilang kay Kamanong, eh, nakita ni Kamanong, dalawang mata niya, na kung sino ang nagmamahal ng mula sa puso, talagang hindi pakitang tao lang, talagang makabayan. Kung sino presidente. Kayo po, malalaman niyo po yun. Ang hindi lang po makakatanggap nun, eh, yung mga vlogger na nakakatanggap ng pabuya sa nakaupo ngayon. Mga di umano nababayaran para atakihin ka na hindi na nila alam eh, yung prinsipyo nila, eh, kinakain na nila. Kahit na maganda ginawa nung nakaraang presidente, binabakbakan pa rin nila. Puro masasama ang sinasabi nila sa social media. Nakalimutan na nila yung ginawa sa kanila. Na kung hindi dahil doon sa sinasabi nilang masamang presidente, baka patay na sila ngayon. Kung hindi sila nasaksakan ng mga gamot sa nakakamatay na virus na COVID nineteen, di ba? Yun lang po, nakakalungkot. Dahil lang sa pera, yung prinsipyo mo, eh, nabibili na, di ba? <laughs> Kaya sabi, therapy, <laughs> di ba? Yun lang po mga katambay. Si Katambay Manong, nag-iiwan po na mahalin natin ang ating bansa, ipaglaban natin, tiis-tiis lang, may pag-asa pa tayong muling bumangon. Paalam. Bye-bye.